Mao ni siya ang host sa Rafflesia. Mao ni siya gitawag og tetrastigma. Ah, kana siya, mao na na iyang plastar. Seven days, medyo lagom-lagom na na siya.
Sa talagsaong kabukiran sa Lantapan, Bukidnon, sulod sa Barangay Alanib, natago ang usa ka tinago nga bahandi sa kinaiyahan, ang Rafflesia. Usa sa labing dakong bulak sa kalibutan, ug diri nato makita kini sa atong kaugalingong yutang kabilin. Maayong aldaw mga kastorya, atong January eleven nakalaag ta dinhi sa Mount Kitanglad Range Natural Park. Atong panahona, bud pa lang ang Rafflesia. Pero karon nibalik ta nga excited, malipayon ug puno sa kadasig kay namulak na gyud ang Rafflesia. Ug karon atong adtuon. Ubani ko ninyo. Ta. Let's go. Gikan sa crossing mga kastorya, mobaklay pa ta og trenta minutos. Agi ta sa hawan nga dalan pasulod sa lasang kung asa nato makita ang Rafflesia. Mga kastorya, ato gyapon kauban ang aktor dinhi sa Kitanglad, ang atong guide na Sir Blackie. Sir, mga pila na lang ka ka minuto, maabot na ta dito sa bulak, sir.
Agi kan diri mga ten minutes na lang gyud. Doon na gid siya.
Ano sa ganito namulak kay sir?
Ah, gabi pa gid na, sir.
Ah, so, mao pa gyud na pagbukad ka.
Mo pa'y pagbukad gabi kay gapon wala pa man na.
Oh.
Ato nga nga daw pa. So gabi gid na ni, ni buto. Wa sa ko kabalo unsa oras sa pesta kagabi na nibukad.
Ah, ala ka, sige, ato na nato, sir.
So karon presko kay siya ang panahon. So karon makakita gid ka og unsa siya kapatsada. Ma mas pinakadako sa tanang bulak nga akong na- nakit-an, mas kinadak-an na karon.
Dako siguro na karon, sir ba? Hala ka, sige sir, excited na kay ko.
Oh. Oh.
Mga kastorya, super excited gyud ko sa akong pag-anhi dinhi. Sa unang higayon sa akong kinabuhi, makakita gyud ko og Rafflesia nga kanang sa tinuod gyud, dili lang sa picture. Ug karon mga kastorya, naa na ta sa boundary sa A and D ug sa government property. Sudlo na nato kay duol na gid ni.
Mao ni siya ang host sa Rafflesia. Mao ni siya gitawag og tetrastigma. So ang gamot ani sa ilalom, mogamot man gini didto, mudagan pa ubos ug asa siya moagi. Pag-abot sa unahan nga mo gimaw siya og gamay, didto dayon moturok ang Rafflesia. So subayon kay nato. So so oh, ang dahon sa tetrastigma kani.
Ang dahon sir, na po ni dahon sir. Oh, na dahon niya.
Nira oh, bay na ni siya ha.
Oh.
Kani siya inigdakuan ni mga ingadto kadako makaproduce na pud ni siya og Rafflesia. Oh, pero hantod ka sa pagka.
Ah, okay. Oh, sige.
So na ang gamot diri diri nag-agi.
Ang gamot ni
So paingon diha tuwa ang Rafflesia oh. Tuwa na ni bukad.
dako uy.
Ah.
Gwapuha sir uy.
<laughs> Kita ka pinakadako na.
Sir, mangutana ko sir ba? Mga pila pud nakaadlaw nga mobukhad siya sir? Mabukad gyud ang iyang bulak sir ba?
Ah, kana siya, mao na na iyang plastar. Seven days, medyo lagom-lagom na na siya. Pero ma- dili pa gid ingon nga madugta gid siya. Dugay-dugay pa na siya nga mo full pa gid sa yuta. So maklaro pa gid nimo siya pero lain na og kolor. Di pa karon nga presko kay gabi pa na siya ni bukhad.
Ah, gwapuha sir ba? Unsay mastorya sa iyang baho sir?
Ah, ang baho ani pareha ni siya kanang mga mushroom ito nga malata. So mao ron siya baho, dili pod ingon nga bahong patay.
Mm. Mga kastorya, malipayon gyud kay ta karon kay ato gyung nasaksihan unsa ka maragway ang Rafflesia. Mao ni ang bulak nga gituhuan nga pinakadako sa tibuok kalibutan ug ato gyung nakita dinhi sa Bukidnon. Isa ni kabahandi nga kinahanglan gyud nato ampingan ug ang bulak ani mga kastorya naara sa lima padulong sa pito ka adlaw mawala na din siya ug ang iyang baho karon murag kanang nalata nga mushroom mga kastorya. Mga kastorya, kinahanglan gyud nato ni siya palanggaon kay talagsaon kaayo ni. Nasukod na na ninyo sir, unsa ka na siya kadako sir ba?
Ah, ang lingin na na niya is seventy-seven inches.
Dako ba?
O ang iyang babag niya is ah thirty-six inches.
Sa inyong naobserbaran mao nang pinakadako dinhi.
Sa akong naobserba mao ni pinakadako karong na nibukhad. So dugay pud siya nibukhad. So nagkuan gyud ko nga dako kay siya kay sa unang panahon nga makita namo diri naa pa yung mga itom sa iyang lawas, mubukhad na. Pero kini karon sinaw kay siya ayha nibukhad.
Naa pod lugar seeds ana sir?
Ah, sumala sa ako sa akong mga kauban, mga researcher, naa na siya seeds diya sa tunga. So pagkalata ana niya, so tangagon to siya sa mga insekto o dito da sa layo. So dito rin moturok din ang mga tetrastigma.
Mm.
Oh, so kay di man pwede nga dili na siya mamunga kay so pagdaghan og walay bunga, so diha gid ang bunga na. So ang ako lang sa gusto mo tan-aw diri sa bulak kay daghan magid mo tan-aw ni tungod kay talagsaon ni siya nga bulak. Moagi lang mo sa Cinchona, sa gate lang taman pod kay close man ang Cinchona para malagbok mo para pod makabayad mo sa entrance fee.
Ang Rafflesia sa Lantapan, Bukidnon, di lang usa ka bulak nga angay lang lantawon. Kini usa ka pahinumdom sa kahayag sa kinaiyahan ug sa papel nato sa pagpanalipod niini. Kung atong ampingan ang yutang natawhan, mabuhi pa ang susamang katingalahan para sa umaabot nga henerasyon. Ang presensya sa Rafflesia dinhi sa Cinchona Forest Reserve diri dapit sa Alanib, usa ni katimailhan nga naa pa gyud nindot kaayo nga mga kalasangan dinhi sa Bukidnon. Usa pud ni siya ka panawagan nga kinahanglan ang atong kinaiyahan, atong ampingan, protektahan ug palanggaon. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.